Magandang araw, ako po si J M De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas kwatro. Bumalik na muli sa pagnenegosyo ng pataba ang Planters Products Incorporated o P P I, ang sangay ng Department of Agriculture o D A para sa agrochemical trading at marketing matapos ang mahigit apat na dekada. Dumating na sa bansa ang inangkat na one hundred twenty thousand bags ng triple fourteen inorganic fertilizer ng P P I na makakatulong upang maibaba ang gastos sa mga magsasaka at maparami ang kanilang ani sa palay. Sinaksihan ang reception ceremony ni P P I President at C E O Maria Zenaida B. Angpin kasama sina P P I Chief Operating Officer Roberto Ram Antonio, B O C District Collector Blesilda Balagtas, D A Region three Technical Director Irene Adion sa Orion Dockyard sa Bataan. Mula Vietnam, ang pataba na magagamit sa nalalapit na planting season. Ang naturang triple fourteen, fourteen fertilizer ay may pantay-pantay na halong sangkap para sa mayabong na paglago ng dahon, ugat at pagbuo ng butil. May kakayahan din itong labanan ng peste at sakit. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, ang inisyatibong ito ng P P I ay nakahanay sa hangarin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tiyakin ang food security sa bansa at modernisasyon sa sektor ng agrikultura na magreresulta ng mataas na kita sa mga magsasaka. Kayang suportahan ang inisyal na volume ng dumating na fertilizer ang twenty thousand hectares ng palayan na pakikinabangan ng hanggang twenty thousand na magbubukid sa buong bansa. Pondo mismo ng P P I ang ginamit sa importa-, importasyon at inaasahang iaalok ang pataba sa presyong mababa kumpara sa lokal na merkado dahil direkta na itong maibebenta sa mga rice farmers. Huling nag-import ang P P I ng pataba noong nineteen eighty-two. Ang muli nitong pagpasok sa kalakalan ng fertilizer ay pagtupad ng misyon ito na suportahan ang sektor ng agrikultura sa pamamagitan ng pagsuporta sa mas mataas na ani, pagpapanatili ng pangangasiwa sa lupa at national food security. Bukas din ang P P I para sa partnerships upang masiguro ang pangmatagalang supply at abot kayang farm inputs na mahalaga sa adhikain para sa supisyenteng supply ng bigas sa bansa. Abangan ang iba pang mga balita mamayang alas sais ng gabi sa C L T V thirty-six News. Ako po si J M De Jesus. Magandang araw po.